Hello everyone! To this video guys ay magluluto po ako ng pinangat na isda. Ayan po, salay-salay na isda. So ayan po yung sangkap guys, naka-ready na. Luya, kamatis, bawang, sili at kalamansi. Mayroon tayong kunting toyo, suka, pepper, at magic sarap, tsaka water, at tsaka okra. Yan lang po ang mga sangkap guys. So ayan, ilalagay ko na po sa kawali. Lagay lang natin lahat yan. Yung mga sangkap. Simpleng pagluluto lang yan guys. Yan ang ulam namin ngayong gabi. Ayan. Tapos ilagay na natin yung mga isda. Napakasarap nito guys. Pinangat na isda sa kamatis. Masarap sana to kung ano, mayroong iba or kamyas, di ba guys? So lagyan natin ng kalamansi, patakan natin ng kalamansi guys para mabango. Ayan. Mabango kasi pag mayroong kalamansi eh. So ayan, lagyan natin ng kunting toyo. Lagyan natin ng suka. Lagyan natin ng pepper. Lagyan natin ng magic sarap. At maglagay rin tayo ng kunting asin. I'm sure hindi pa yan makaalat. Hindi pa yan makaalat sa ating isda. So ayan, lagyan natin ng konti pa asin. Saka ilagay natin yung mga okra. Paibabaw lang natin yung okra guys. Kasi madaling maluto yan. Half cook lang yan, luto na. Tapos guys, lagyan natin ng konting tubig.
At syempre, lagyan din natin ng edible oil. Ayan, masarap yan. Ayan. So, ayan na guys. Sasalang na natin ang ating pinangat na isda. So, ayan, may apoy na. Ayan lang guys. Thank you for watching.